Madaling mangawit to.
Ito, oh.
Tapos, oh, tapos, tapos yung, oh, sakit nga.
Bigat, no?
Mas masakit yan, oo, sakit, oo.
Masakit ito, oh. Dito.
Masakit.
Sakit din, pareho.
Oo, oo.
<laughs>
Tapos yung, konektado yung ulo ko at saka yung balakang ko lahat.
Ah, umakyat na sa ulo.
Oo, umakyat.
Gano'n na katagal ito?
Eh, matagal na, sir. Nung, nung nasa Saudi pa ako, iniinda ko na to.
Ah, talaga? Tinitiis mo lang.
Oo, nung, nung nakita ko yung may bone alignment na sabi ko, papatherapy ko yan.
Oo. Kailangan mo nga ito. Yan din, oh. Mabigat, oh. Sakit?
Sakit nga, sir.
Pag ganito, ayun, ayaw umikot.
Oo.
<laughs> Kakapsel. Nag-lock dito. Kabila. Mabigat din. Sakit, no?
Oo. Pinalo kita sa TikTok pati sa Facebook.
Pareho. Saan mo ako nakita? Sa TikTok?
Sa TikTok at saka Facebook.
Ah, talaga? Angat lang. Yun, oh.
Mm. Mm.
Lakas. <laughs> Kabila.
Kapay daw ngibon, hingga ka ka na na. Kinaguna. <laughs> Gawain pa yung kupahinga.
Talaga ba?
Bukas, mag-drive na naman yung bukas. <laughs>
Ah, may trabaho bukas?
Meron siguro, sir.
Election bukas yata, no?
Kahit na, yung, yung, yung
Ah, walang day off.
Kahit
katrabaho namin kasi
Walang holiday,
pista na po, nag-drive siya eh.
sa call center, sir, eh, sir. Yung, yung sa mga agent.
Ah, okay. Ah, oo. Walang pahinga yan. Yun, oh. Kabila. Yun, oh. Tumunog. Sila. Saka sa pag-upload, hindi pwede.
Ako, ano, ma, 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 kahit sa Pasay, ay sa Taguig, ma, mahal.
Sa pakiramdam.
Dami.
Dami, no? Tama. Ayos ba? Tingnan natin. Sakit pa?
Medyo masakit konti.
Wala. <laughs> Ah. Ay.
Madaling mangalay pag nagbibibit ako eh.
Oo.
Yan ang nga rin ng mga driver eh.
Kanina, oo. Lalo na kasi maghapon ka nag-drive yata, no?
Oo.
Magdamag.
Magdamag.
Oo.
Panggabi ako eh.
Ha?
Wala pa akong tulog.
Talaga, may mga call center.
Grabe.
Wala pa akong tulog ngayon.
Lagi lamos na yung pag-uwi sa bahay.
Nagilamo siya doon.
Pero nag- nag-almusal ka na?
Oo.
Konti lang.
Konti lang, oo. Para may ano ka, may panlaban.
Opo.
Nakaharap ka.
Harap.
Oo. Hindi ka naman nahilo.
Hindi naman.
Sanay ka na, no? Matagal ka na nag-drive.
Tagal na. Sa Saudi pa.
Mga sampung taon. Kamay sa tiyan. Relax lang.
Mm.
May tumunog.
Mm.
Lakas. Na? Okay ba?
Yung iba natatakot sila ganito eh. Baka, baka maputol daw eh.
Kuya Jerry, ang dami nga eh.
<laughs>
Yung may buko na ano ng ipag ko kapatid niya.
Sarap.
Ayaw makita ng ate niya. Baka matakot ko yung kuya niya.
Ah, malalim yun. Ah, talaga?
Tingnan natin yung paa, kung pantay. Pantay ba?
Hindi.
Hindi, no?
Dito tabingi.
Mas maliit dito.
Maliit yung kaliwa, oo. Mahaba yung kanan. Laki ng diferensya, oh.
Nararamdaman ko naman eh.
Oo.
Pag,
Yung lakad mo, no?
oo.
Grabe. Yun, oh. Relax. Tumunog. Pantay.
Oh, okay na.
Pantay, oh. Pantay daw. <laughs>
Kanina sa palubog sa loob.
Kanina, mga ano, no? Maliit. Masakit sa likod.
Oo, sir.
Sakit na. Pag ganito, ah, mas masakit ito.
Oo, sir, masakit.
Kabila kaya. Masakit?
Sakto lang.
Sakto lang. Mas masakit pa ang kaliwa.
Sakto lang.
Sakto lang.
Oo.
Ang problema sa yan, pinaka-problema ito, no?
Pero nararamdaman ko dito, sir. Nararamdaman. Oo.
Tapos ito, dito. Okay, harap ka dito sa akin tagilid.
Oo.
Lakas. Grabe. Kabila. Ayos ba?
Sir.
<laughs> Sarap ng sa balakang.
Ito talaga. Kaya talaga hindi na ito yung balakang ko.
Oo. Tagal mo na hinihintay yan, ano? <clears throat> Relax. Nakaporma pa lang yata, tumutunog na.
Oo, tumutunog na nga eh.
Ngayon, tumunog pa lalo malakas.
Oo.
Pag nakahiga ka, nangangalay ka na.
Nangangalay talaga, sir. Parang, parang hindi siya, oo, nakapatag, oo.
Nakapata, nakapatong.
Parang, parang nagkukuhan siya eh.
Oo, patag, oo.
Parang hindi, hindi siya, oo, gaganyan siya, gagaganyan.
Nakakurba, no? Oo.
Talagang masakit talaga.
Pero higa ka ngayon, tingnan natin. Pag nakahiga ko ngayon, nararamdaman mo pa siya.
Parang pantay. Pero yung dito lang, sir. Yung dito lang, yung dito lang talaga, yung dito lang.
Meron pa. Tingnan natin. Kanina ito, pag ginanyan ko, hindi masakit sa likod.
Sakto lang yan, sir. Sakto lang.
Sakto na lang ngayon. Hindi na kamukha kanina.
Sakto lang yan. Hindi na, oo.
Yung dito,
Konti lang, sir. Konting-konti lang talaga. Oo.
konting-konti, nawala na. Kanina masakit ito, sabi ko.
Sakit, oo.
<laughs> Ito,
Konting-konti. Konti lang din, sir.
konti na lang din.
Wala na, sir. Pero pag, pag ginano, yung dito lang konti.
Konti na lang, oo. Laki na improve.
Oo.
<laughs> Nawala na.